Mariing tinututulan ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third ang panukala na ibenta ang ilang asset ng gobyerno upang pondohan ang isinusulong na Maharlika Investment Fund. Iginiit ni Pimentel na hindi praktikal ang panukala lalo pat ang asset ng gobyerno ay kasama na sa balance sheet at hindi na bagong kayamanan o bagong tuklas na asset na maaaring ilagak sa ibang investment. Sinabi pa ni Pimentel na kung ibebenta man ang mga kasalukuyang asset ng gobyerno, ang mas dapat na gawin dito ay gamitin sa pagbabayad ng utang upang mabawasan din ang budget deficit. Nagbabala rin ang mambabatas sa gobyerno na malaking sugal ang papasukin ito ng administrasyon na kinalaunan ang magdurusa ay ang taong bayan. Muli binigyan diin ni Pimentel na maari lamang na ikonsidera ang pagkakaroon ng ganitong uri ng investment kapag mayroong mga bagong kita ang pamahalaan na nais ding mapakinabangan ng susunod na henerasyon. Bukas, araw naman ng Martes, ay nakatakda ng talakayin sa Senado ang panukalang Maharlika Investment Fund na inihain naman ni Senador Mark Villar. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.